Ano yung pakiramdam ninyo? Ano yung ano niyo? Siyempre, yung kapatid ninyo ay walang, I mean, may amnesia, hindi niya alam yung mga nangyayari sa kanya, pero meron siyang dinadalang baby sa tiyan.
Baby. Oh, super hirap po kasi syempre bilang kapatid po, mahirap. Lalo na po na ako lang po yung mag-isang kapatid na nag-aano po sa kanya. Super hirap po. Sabi ko, kahit mahirap, basta buhay po siya.
Eto mga ka-aksyon sa ating Tabang Medikal, kasama natin ngayon si Rochelle Mahinay at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na sumailalim sa isang brain surgery na umabot sa mahigit 2 milyong piso na hospital bills. Magandang hapon sa iyo, Ate Rochelle.
Magandang hapon po, ma'am.
Apo. Kumusta po ngayon yung kalagayan ng kapatid po ninyo?
Sa ngayon po, medyo okay-okay na po siya. Kumbaga po nung nakaraan.
Brain surgery yung pinagdaanan ng kapatid mo.
Opo.
Bakit humantong sa ganito? Ano ba yung sakit po niya?
June 22 po, pumunta po sila sa isang barangay po na malayo po sa amin. Parang nakipiesta po sila. Tapos po nung June 22 ng gabi, 10 p.m. po, umuwi po sila. Gamit po yung tangkalan, yung parang tricycle po. So ngayon na parang medyo pataas po yung kalsada na daanan pa uwi. Parang medyo nagka-problema yung tricycle. So siguro natakot po yung asawa, pinababa po yung mga anak niya, tapos siya po. Tapos nung pagkababa niya po, siguro mga nakailang hakbang lang po siya, natapilok po siya. Tapos parang nagulong na po siya. Pagkatingin po ng asawa niya, wala na pong malay.
Dahil doon, nabagok po ba yung ulo niya?
Opo, parang nabagok po yung ulo.
So after nung aksidente pong yon, nadala man tulos po ito sa ospital.
Na, opo, doon po mismo doon sa barangay na napag-anuhan nila, nadala po siya ospital.
Ano daw po yung sabi ng doktor?
Wala naman po, parang nalaman ko halos, parang nalaman ko lang din po nung ano na, nung June 23, na parang itatransfer na po ng ibang hospital sa province po ng Masbate.
June 23, kailan po nangyari yung aksidente?
June 22 po ng gabi.
So, isang araw po na ito na nga po yung after the accident, ililipat daw po ng hospital.
Ililipat po.
So, malala po ba yung tama?
Kasi nung unang kita ko po sa kanya, ano, parang wala na po talaga siyang malay. Parang pag kinakausap ko siya, parang ganun lang siya. Parang siguro wala na po talaga siyang, wala na po.
Wala nang memorya? Okay. So, ibig sabihin, after na naging unconscious po siya, nung nagkamalay man siya, pero wala na siyang maalala.
Opo. Wala na pong maalala.
So, parang nagka-amnesia.
Opo.
Okay. Ang sabi ng doktor, transfer, tapos need nang i-undergo ng operation, which is brain surgery.
Transfer po kami ng BR po. Opo. Opo.
Ngayon po, lumapit po kayo sa amin. Ano po yung pinakakailangan po ninyo?
Doon nga po na umabot po kami sa ganung halaga po ng bill. So hindi po namin kaya po magbayad. Kaya humingi po kami ng tulong.
Ito bang kapatid mo ay siya yung naghahanap buhay para sa pamilya?
Ano po, dati nung Nung ano, year 2024, nagtitinda lang po siya ng fried chicken. Nangangamuhan din po siya. Halos ano, yung araw niya 300 lang. Since nung nabuntis po siya, tumigil na po kasi nga po gawa ng mainit, nagluluto po ng ano. Tumigil po siya.
Ang trabaho niya dati, nagtitinda ng chicken.
Opo. Chicken po.
Tapos, dahil sa aksidente, nahinto.
Wala pa po. Ano pa siya? Nagtitinda pa rin po siya. Siguro huminto lang po siya nung ito pong taon na to, 2025.
Yung mister po niya, ano yung hanap buhay?
Pahinante po.
Kulang po yung kanilang kinikita para masustain yung pangangailangan.
Kulang po talaga. Opo. Opo.
Lalo na ngayon na nag-undergo ng operation, ilan yung anak po nila?
Na po. Pang-anim po yung nasa tiyan niya.
So itong kapatid mo, nag-undergo ng operation, buntis.
Buntis. Opo.
Ano yung pakiramdam ninyo? Ano yung ano niyo? Siyempre, yung kapatid ninyo ay walang, I mean, may amnesia, hindi niya alam yung mga nangyayari sa kanya, pero meron siyang dinadalang baby sa tiyan.
Baby. Oh. Super hirap po kasi pre bilang kapatid po. Mahirap. Lalo na po na ako lang po yung mag-isang kapatid na nag-ano po sa kanya. Super hirap po. Sabi ko, kahit mahirap, basta buhay po siya.
Gaano mo kamahal itong kapatid mo?
Super po. Kasi nag-ano po anim po kami magkapatid. Isa lang, na dalawa lang po kami babae.
Opo. Ilang buwan buntis yung kapatid mo?
Sa ngayon po magsa-7.
Magsi-7. So, kumusta naman daw yung sabi ng doktor? Siyempre, dahil sa aksidente, posibleng naapektuhan yung baby. Pero ano daw yung sabi ng doktor?
Nung na-ultrasound po yung baby, ang sabi po ng doktor, medyo may diferensya po sa puso.
Yung baby.
Baby. Tsaka yung ulo niya po hindi po normal. Mahaba po.
Dala ba ito ng aksidente or...
Siguro po gawa-ga po ng sa medical po niya, mga gamot, parang ganun po.
So another na naman pong iniisip po ninyo, yung kalagayan ng baby sa loob ng tiyan nitong kapatid mo.
Opo, parang ganun.
Pero nasa magkano ba itong hospital bill?
1.9 po siguro magto 2 million. <laughs> Opo, parang opo.
Kulang-kulang 2 million. Okay. Ito bang pera na to ay nung nabasa nyo or nalaman mo na ganito yung halaga ng kakailangan ninyong bayaran?
Siyempre po, kasi since ako naman po ang naglakad, parang nadismaya din po kasi sabi ko, baka nga po, ano, hindi namin kaya bayaran. So parang inano ko din po sa asawa niya, shinare niya po, o shinare ko po sa kanya na ganito yung bill. Yung asawa niya din po na may problema.
Pero ang pinaka-importante, tapos na yung operasyon.
Operasyon.
Opo. So ngayon, ang pinoproblema nyo na lang, yung naiwan yung babayaran sa ospital.
Labas sa bulsa ninyo para pambayad sa hospital bill. Kami po ang gagawa ng paraan para ma-zero balance kayo. Yan. Ang kailangan lang natin is only guarantee letter.
Wala tayong kailangang pera, ha? Wala tayong pinag-uusapang pera dito.
Okay. So nababanggit mo, Ma'am LB, yung guarantee letter. Ang kakailanganin lang nila, guarantee letter.
Yes po.
Yan ba ay maibibigay ng Ako Bicol?
Magbibigay po ang Ako Bicol Partylist as ang sabi po ni Kong Zaldy and ni Kong Pido Garbin, bibigay po ang maximum na tulong na pwede nating ibigay.
Mhm.
And then gagawan po natin ng paraan, aside po sa maximum na tulong ng Ako Bicol Partylist, kami po, ng katulong po ang social worker, tutulungan namin kayong malikom lahat yung guarantee letter na kailangan ninyo.
Ayun, so may katuwang kayo. Ito nga yung Ako Bicol, katuwang niyo si Ma'am LB, na itong halagang ito ay mapunuan para lalabas sila or wala na silang aalalahanin pa na babayaran.
Yes po. Yes po. Ngayon po mismo, pagbalik ko ng BRHMC, palalabasin ko na sila.
Ayun! So, ikaw na lang pala ang hinihintay.
Salamat po.
Ano yung nararamdaman mo ngayon na ngayon mismo pagkatapos nating mag-usap dito ay makakauwi na kayo sa inyong bahay?
Maano po. Actually, ano po, yun din po talaga yung gusto namin na makalabas na po. Since ano pa dapat po eh, September 1. So, hindi po namin na ano agad kasi yun nga po, wala pang binigay sa amin ano. So, nalakad ko po siya kahapon ulit. So, wala din po.
Mhm.
Sana po, sabi ko, sana po ngayon makakalabas na po kami.
Matanong ko lang, kayo po ay may asawa na at mga anak?
Dati po may ka-live-in partner pero wala na po, hiwalay po kami.
Pero walang anak?
Wala po.
Okay. So talagang inilalagak niyo po yung panahon at oras niyo po para maasikaso yung kapatid po ninyo.
Opo, yun po.
So matagal na din yung kayong nag-stay sa ospital, ano?
Opo, June po.
July? June?
June. Tapos September, oh, ano, ngayon September po ngayon.
Oo. So,
Mahigit dalawang, ano po, buwan.
buwan. Okay. So ano yung pakiramdam mo ngayon na base kay Ma'am LB, gagawin yung lahat para masiro bill ka po kayo at wala na kayong aalalahanin pa?
Opo. Yun nga po, Ma'am Elvie, <laughs> salamat po kasi sa tulong niyo po kasi ano, ang hirap din po naman po sa panahon ngayon, hirap po talaga. Wala kaming malapitan na kahit ni isa.
Mhm.
So ayun, sana po maano po kami.
Kaya nga po, nandun kami sa BRHMC, si Kong Zaldy na mismo naglagay sa amin doon para daw yung lahat ng pasyente na kailangan ng tulong, nandun na kaagad yung tulong. Hindi na kayo kailangan maghanap kung saan-saan. Gagawin namin yung lahat para matulungan kayo.
Ayun! So wala na tayong aalalahanin pa, ma'am, dahil sagot na ng Ako Bicol Partylist ito pong hospital bill po ninyo. Sabi nga ni Ma'am LB, lalabas kayo na zero. Walang babayaran. Hindi yung zero na kung ano pa man, kundi zero bill.
Yes po, wala kayong perang ilalabas galing sa sariling bulsa natin. Ano? I-clarify ko lang po, ang BRHMC po, nandun na tayo sa zero balance, sa no balance billing.
Mm.
So, ibig sabihin, pag sinabing no balance billing, qualified kayo doon, wala kayong perang ilalabas. Ang iipunin lang natin is yung mga guarantee letter.
Ayun. At katuwang niyo po si Ma'am LB para malikom, maipon po yung guarantee letter, pangbayad po dyan sa hospital bill na yan.
Po.
Apo, may mensahe po kayo kay Congressman Zaldy, kay Congressman Pido, kay Congressman Jil ng Ako Bicol Party List.
Lalo po sa Gusto ko lang po magpasalamat po. Hindi ko man po maisa-isa pero maraming salamat po sa tulong niyo po.
Apo. At hindi po dyan nagtatapos ang tulong dahil eto, may iuwi ka pang 10 kilong bigas. Ayan, mula po yan sa aming programa at sa Ako Bicol Partylist.
Salamat po. Sige po. Thank you po. Marami po salamat.
Apo, ano nga yung pangalan ng kapatid mo?
Elsie Mahinay po.
Elsie. So, pero ngayon nakakakilala na siya.
Sa ngayon po hindi pa po kasi siya parang sa tingin ko parang medyo ano pa yung mata niya, hindi pa masyado nakakaklaro.
Okay. So, panalangin na lang ano na totally makarecover na siya at bumalik na siya sa normal niyang pamumuhay.
Opo. Sa normal. Pero parang sa tingin ko parang hindi siya na magiging normal po. Pero at least po buhay, nagpapasalamat po kami.
For at least kasama niyo po siya sa inyong pamilya, kasama niyo po siya ng mahabang panahon.
Opo. Yun. Opo.